Ayan, biyahe muna tayo sa Lalamove. Extra muna kami. Ayan yung aking utol naging pahinante dyan. Siya muna ang tagahawak ng aking booking. Kaya ayan, manager lang yan siya dyan, manager. Kasi yung may-ari. Utusan lang muna natin, pahinante muna siya ngayon. Puno siya pero magaan lang pala. <laughs> Magaan lang sana kaso lang puno. <laughs> Ayan, pangarga namin mapupuno yan. Good morning, good morning, good morning! Panibagong araw, panibagong vlog naman ang Kuya Ombao. So, na-miss niyo ang Kuya Ombao, hindi niyo ako nakikita ilang araw, no? Kasi wala tayong upload upload. So, ayun, na-miss niyo ang Kuya Ombao. So, ito, pangit pa rin ang Kuya Ombao. Kaya, ito, magandang araw sa atin lahat. Extra, extra muna si Kuya Ombao sa biyahe. Kasi habang nandito pa yung aking utol. So, ayan, no. Biyahe muna tayo ng Lalamove. Ayan, biyahe muna tayo sa Lalamove. Extra muna kami. Ayan yung aking utol naging pahinante dyan. Siya muna ang tagahawak ng aking booking. Kaya ayan, manager lang yan siya dyan, manager. Kasi yung may-ari. Utusan lang muna natin, pahinante muna siya ngayon. Kasi paalis na ng Korea yan, kaya iwan niya sa atin sakyan. Kaya tayo yung magmamana habang wala siya dito. Habang nasa Korea siya, tayo magmamana sa biyahe. Kaya practice muna tayo ng biyahe. Wala na akong biyahe-biyahe, isang buwan din mahigit. <laughs> Tigang na si Kuya Boss ang pagmamaneho, kaya extra muna tayo para maka unat-unat tayo mga kaugatan natin. Alright? So ayan, biyahe kami ngayon. Alright, let's go! <laughs> Ano, karga namin, pangkarga namin. Pangkarga namin dyan. Mga sako-sako, dami. Marami kami karga ngayon, puno yata. Puno siya pero magaan lang pala. Magaan lang sana kaso lang puno. <laughs> Yan, pangarga namin mapupuno yan. Yan ang pangarga namin. Ah, yan lang, konti lang.
Kayo rin na-book na, sir?
Pwede na.
Pa-five star na lang.
Bagyo'y hindi uurong. Kami ang agila. Samahan nagkakaisa, kapatirang makabayang di na magigiba. Kami ang agila. Walang makakapantay dahil dugo ng Pilipino sa amin nananalaytay.